Hello po, good morning po. Ito po si Nissan Livina. Bale, ito po si Nissan Livina, meron po siyang apat na variant. May one point five E matic po yung uh, manual transmission. Meron po one point five E L automatic transmission, one point five V E automatic transmission. Meron pong top of the line na one point five V L automatic transmission.
Ito sir, uh, iti-test drive natin. Ano to sir? Uh, automatic to na sir?
Ah, ito sir, si E L automatic transmission po ito. So naka push start engine button na po siya. Tapos um, wala lang po siyang cruise control. And then matic po siya.
Po si Matthew Gatdula. Uh, clarify ko lang sir is yung sa ating Livina sir is mas mabilis na um, explanation po is pagdating po dito sa ating variant which is V L, meron tayong one two.
one point two
one point two, twenty-nine thousand. So ang ang ating fixed na twenty percent down payment is two hundred forty-five thousand. So ngayon sir, month of November, meron pong binigay sa ating promo ang every banks. So dito, uh, katulad ng sinabi niya sa C S, sa China Bank may iba, East West Bank may iba. So kahit pa iba-iba yung kanyang down payment, pagdating sa monthly, iisa pa rin siya. So fix siya, katulad dito sa ating sasakyan po, V L. So fix siyang twenty-five three nine nine. So kahit ano dito, dito po, kahit anong bank po dyan na mag-approve sa atin, iisa lang po ang ating mamonthly yan every five, ah, four, five years po.
for five years. Uh,
Yes po. So sa atin ngayon, uh, twenty-five thousand three hundred ninety-nine. Kahit anong bank po mag-approve sa atin dyan, uh, kahit seventeen K ang i-down payment natin, kahit sixty-seven, kahit one hundred nineteen, parehas rin lang po ang ating monthly. Yun lang po ang akin.
uh, maraming salamat sir.
Yes po.
Uh, for ano sir, for inquiry, meron po kayong mga contact number sir?
So pwede niyo po kaming kontakin uh, sa number ko po zero nine one zero, one two three, three one two seven.
Uh, maraming maraming salamat sir. Ma matest drive na tayo sir.
Sige sir.
Sige sir, salamat po.
Bale, meron po itong anim na airbags, six airbags. Meron po dito sa unahan, sa gilid po, tapos dito po sa driver seat, sa passenger seat.
Ano? Ano, napaka-smooth i-drive.
Kamusta naman sir? Smooth naman ba sir?
Oo, magandang magandang i-drive. Kulang na lang pera. <laughs> Pero sa mga interested po, maganda po itong ano nila. Uh, ano to sir? Uh, Nissan Livina uh, V L.
Nissan Livina V L.
Maganda po, maganda po.
Ang kagandahan po sa amin, meron po siyang five years warranty. Unlike po sa ibang brand, na nagkakaroon lang po sila ng three years warranty.
Ah, bali five years warranty kayo, sir.
five years warranty kami, sir. Yan yung advantage ng Nissan. Pwede pa tayo, sir, umikot, sir.
Saka sa Nissan, ang pinakamaganda dito, maganda yung aircon, di ba, sir?
Yes, sir.
Yan ang pinaka, parang pinaka ano ng Nissan, ano, sir?
Ang maganda sa amin, sir, yung uh, aircon namin, sir, yung brand nito is Calsonic.
Hmm.
Yung other brand, sir, pagka sinabing five-seater, pag lima na yung nakasakay, hindi na po siya malamig. Ito, sir, kahit seven-seater, pag sinabing seven-seater, kahit pito yung nakasakay, malamig pa rin po.
Kaya-kaya pa. Kumbaga, kahit sobrang, kahit summer, malamig pa rin, ano, sir?
Oo. Opo. Kasi yung sa ibang brand po, five-seater nga po, pero yung aircon nila pang two-seater lang. Sa amin, kahit seven, seven ang nakaupo, malamig pa rin yan, sir.
Kumbaga, kaya ano, sa mga interested, maganda po itong Nissan Livina V L, ano, sir?
Sa mga followers nyo, sir.
Oo, na gustong kumuha nito. Ay, sa mga may planong kumuha ng ano, sasakyan, itry nyo po itong ano, uh, Nissan Livina V L. Sobrang lamig ng aircon, smooth drive. Ang maganda, maganda. Nasa one point two ano, sir?
Yes, sir.
Nasa, nasa one point two. Ayan, natupad na po natin yung matagal na nating pangarap <laughs> na makapag-test drive. Sir, salamat sa inyo, sir.
Salamat din, sir. Kaya nga pala, sir, yung P M S nito, sir, is dalawang beses lang po sa isang taon. Unlike po sa other brand, meron po silang apat na beses, limang beses po sa isang taon para magpa-maintenance. Ito po sa amin, sir, dalawang beses lang, every six months, sir.
Ito, nasa every six months lang pagpapa-P M S.
Yes, sir, pag P M S ito, sir. So, tipid ka na sa gastos ng pera, tipid ka pa sa oras, nakasave po kami nun. Sa, sa gusto po mag-inquire about dito sa Livina, mapapansin niyo po, meron po siyang reverse camera.
Ah, kahit di ka na tumingin sa likod, ano, sir?
So, yes po. Kung gusto mo, sir, kami na lang mag-park, sir.
Ah, sige, sige.
Hindi na, may naka ano na eh.
Ito, try natin, sir.
Sige, sir, kayo na lang. So, meron po siyang reverse camera. Nag-alarm naman po yan kung sakaling meron tayong Ayos, sir. Bale, may papapilapan lang po ako sa'yo, sir.
Ah, sir.
Sir, thank you, sir.
Thank you, sir. Salamat.
Thank you, sir.